Coach ng Utah Jazz na si Quin Snyder ay gustong-gusto ang laro ng ating kababayan na si Kai Sotto nung sila ay nakita sa Gilas, Saudi versus Lebanon, at nakita ang tandem. Talagang ganun-ganun na lang ang prediksyon ng mga analyst sa N B A kasama si Kai Sotto para sa the next N B A player prediction sa twenty twenty-three na mga N B A at mga laro mamaya na at sa September eleven ang kasunod. So abangan natin ang importanteng date na yan. At ang team owner, ang bilyonaryong si Ray Smith ay nakatalaga na talaga na gustong kuhanin ng ating kababayan na si Kai Sotto. Pero focus muna tayo sa magaganap ilang oras na lang. Makikita na natin ang bagsik at lutang na lutang na talento ng ating kababayan na si Kai Sotto. Quin Snyder, coach ng Utah Jazz, team owner na si Ray Smith, gusto nang kuhanin talaga ang ating kababayan na si Kai Sotto.